Iniimbestigahan ngayon ng isang guro sa Baguio City matapos umano niyang paulit-ulit na paluin ng ilang estudyante. Ang dahilan daw ng pananakit, ang pag-iingay at hindi natapos na assignment ng mga estudyante. Makibalita tayo kay CJ Torida ng GMA Dagupan.
Umiyak man kayo ngayon, wala akong pake.
Sa amateur video na ito nakuha ng isang estudyante, makikitang tila walang magawa kundi mapaaray na lang sa sakit ang ilang grade 7 students dahil sa pamamalo ng kanilang Filipino teacher sa Baguio City National High School. Ayon sa mga estudyante, nangyari ang pamamalo noong Biyernes at hanggang ngayon, dama pa raw nila ang takot. Bakas pa rin sa kanilang mga palad ang mga tinamong palo.
Sabi niya po na nag-ingay po kami pero hindi naman po totoo. Kaya po yun napalo po kami sa puwet ng tatlong beses po. Tapos nagpa-assignment po siya nung Friday ng nobela po. Tapos nung sabi niya po na Monday daw po ipapas pero hindi rin po namin natapos kaya po yun pinalo po kami dun sa kamay po ng tatlong beses.
Naiparating na sa pamunuan ng paaralan at sa DepEd Baguio City Schools Division Office ang insidente. Iniimbestigahan na raw ito. Pansamantala na rin munang inilipat sa non-teaching duty ang inirereklamong guro habang isinasagawa ang investigasyon. Isusumite ng Division Office sa nakatataas na opisina ang resulta ng kanilang investigasyon.
We cannot preempt also yung the outcome of whatever action or disciplinary actions that they are going to take. If they tell us, direct us to conduct further investigation, then we'll do it.
Ayon naman sa principal ng high school, hindi sila nagkulang sa pagpapaalala sa mga guro na bawal ang pisikal na pananakit sa mga estudyante bilang paraan ng pagdidisiplina. Nakapaloob daw ito sa Child Protection Policy ng DepEd at sa Anti-Bullying Act.
We have to revisit also our flow of communication regarding this child protection policy.
Hindi nagpaunlak ng panayam ang gurong inirereklamo. Magsasagawa naman daw ng hakbang ang paaralan para maalis ang trauma sa mga estudyanteng nakaranas ng pananakit. CJ Torida, Nagbabalita, Pilipinas.